Duty na ang inyong mga ka-reels. Hi guys, oh, nagpanit na pud tag kapayas. Mm.
Talagsa ra mamunga among kapayas pero
Wala ni siya kung ano, wala siya buto, wala siya wala siya liso.
talagsa ra mamunga among kapayas pero buhong kay ni.
Wala kay gabas.
Kay siya
Oh, di ba? Tanawa oh.
Ang kanang diya sa imuhang atubangan ma'am, wala na
Oh, walay walay liso oh.
talagsa ra mo bunga pero buhong kay ni.
Mm. Mm.
Primero jud ana pero daghan kayo.
Daghang kaayo tumubang.
Putlo na ba ta sa grasya ko ayaw uy kay wa man kuno siya namatay. O di nag-second batch na jud nila.
So, ano siya, malinis na siya sa ilalom. Wala siyang liso, wala siyang buto. Oh, di ba guys? Oh. So, slice natin tapos ayan, ibebenta natin tag sampu-sampu.
Sili may gahapon.
So,
Ha?
Tanom.
tagdos na na.
Sige.
Ha?
Tagdos na na.
Tanom. Dili ba imo ra ng tanom?
Tanom. Mm.
At na tagaan po ni Merto ingon ana gahapon.
Mga nindot na kayo mga baligya ron ba? Kay di na kayo ko
Oy, pagpulo pahilom loy.
Unsa man?
Nana ba? Misti misti.
Tamo kay kali.
Ha?
Nalista na to kung puto siko og wintoy.
Ang misti ba? Misti ano?
Oh, tag singko mo na.
Okay.
Jar! Jar na lang, jar!
Ah, magtakos-takos pa ka.
Ayaw, dili na ana oh! Ana oh!
Magtakos-takos pa ka niya.
Dili takos-takos, ang mga bata malit. Magdala mo og baso, kung palit mo og misti.
May nang Silupino na dari- pagpalit hatag diretso.
Ah, mauga na, ma, mauga na po na tino, tino, tino. Dali rin, dali rin mauga na kay man.
Ha? Good morning.
Hello guys. Morning. Ah guys, nindot kaya mo mga baligya guys, na mga mga guys, ah, mga seafood ha, mga seafood.
Oh, sige. Sipod.
Ah kani guys, guso, guso, lato, lato.
<laughs> Siguso.
Ah kani guys, ah kuan.
Maruya.
Ah kaning dili kanang eh kanang nukos ba, nukos.
Maruya. Anukos.
Oh guys, kani guys mga kuan guys, mga salad.
Ah.
Ah kapayas, avocado.
Oh, dapat dire introduce sa atong mga baligya. Oo.
Ah hello guys, ah kuan guys, burger.
Kabalo mo holiday ra ba man holiday ra ba Martes?
Naa diri guys ang mga kuan. Ah
Mo ba holiday?
Gi-declare man sa A I T
unsa man kanang
Oh.
holiday ambot og apil pa ba ka.
Wa may labot ng mga kuan na sa I T. Labot.
Ah hello guys, mao ni ang atong mga baligya guys, pater, pater.
Kay akuan kanang ah, power ah, people's power.
Mm.
Tagpila pater?
Tag treinta.
Tag treinta.
Di ba walay klase no?
Ah guys, na mga kuan guys.
Oh, Walay klase? Oh, Martes.
Saan na siya? Ang saan siya? Ah, siomay.
Siomai.
Kalimot ako guys da. Pasensya lang kayo guys ha.
Hello guys, ah, kani usa may turon, turon. Turon, turon guys.
Lumpia.
Ay, rumpia na guys. Sorry, sorry. Ah, kani guys, ang mga lo, ah, kuan hot cake, hot cake
Lumpia ni Loloy.
Hot cake o tagis.
tag-jis, tag-jis.
Oh.
Oh, hello guys, gwapo kay guys no. Ah, ay pakit ko tiya loy.
Oh, mo ni siya ang among maintenance diri sa eskwelahan.
Hello guys, puto na puto.
Oh.
Puto maya.
Oh, klase klase ang puto, naay puto.
Unsa man siya? Puto balanghoy.
Balanghoy.
Saging, saging kantong. Okay guys.
Karon gid siya.
Taksa na kag kantong. Oh, nay kani ba puto rice?
Unsa man di kani unsa man day kantong ni?
Sa mapalungis ra ba dali ra kay malungis.
Oh, hello guys.
Saging bulo bululan na siya.
Ah, bululan day eh.
Oh.
Hello guys, muna akong gatas guys. Mintin, mintin. <laughs>
Iya, ni Loloy. Maintenance, maintenance.
This is the bigas.
Siomay.
Hello guys. Morning.
Tagay sa siomay oh.
Ay, iya, <laughs> sumaya.
Oo, nay mo palit oh. Dali, agay Duha ka buok siomay ko.
Tagay, tagay. Oh, kaning amo.
Hello guys, ah, mo ni ang mo ni kwarta sa Pilipinas guys. Pilipinas, mo ni kwarta sa Pilipinas. Pila ka mo guys? Hello guys, ang halin na duha ka mo guys.
Duha isa.
Duha.
Dua, dua.
Oh, sisyo.
Oh.
Oh.
Ah.
Oh, sige.
Hello guys, nalinga na guys.
Oh, pwede na, pwede na, pwede na magtindero.
Oh guys.
Dara, dara, ang sukli.
Hello, oh, sukli. Thank you kayo ah, thank you.
Oh, thank you for watching.
Thank you for watching.
Mm. <laughs> Nag-vlog na nga mo ang kuan diri, amo ang nag-vlog na nga mo ang kuan diri unsa ni?
Nan? Kuan.
Amo ang maintenance diri sa eskwelahan.
Asa ma-apply ang electric, bali na po na ako ng Bali na po na ako ng
Ana kay
Mo to siya kuan.
Ay, abri na.
Ah, magtrabaho diri kung unsa ipatrabaho.
Okay, abri na. Salamat kayo. Salamat kayo.
Oh, siya ang magtrabaho. Si Luloy.
Nara, nara electric fan oh.
Mm.
Okay, abri na.
Si Luloy to siya, mo to siya kuan.
Okay, gwapo, walain.
Gwapo. <laughs>
Ang alam, walain, wala.
Oh, humana ka, Loy?
Wala lang.
Okay, thank you. Mag-market ka, te?
Oh, diba? Ha?
Mag-market ka?
Ah. So kato si Luloy, mo to siya naghimo guys sa ani oh. Oh, nana may butanganan sa amo ang mga baligya. Oh, siya naghimo ani. Tapos among kantin, di ba sa una didto to siya. Diha to siya dapita. So karon na nami diri gatubang nami sa portahan. Mm. Oh. Gipagwapo na amo ang kantin diri, gi-rearrange na siya. Mm. So nindot na ang kantin o wala na makasulod nga taga dili kuan diri, dili trabahante diri, dili tindera, manang wala na mi nagansi.
Mao nga mao nga mao nga daghan ang nasuko kay di na mi magpasulo.
Hindi na nga suko ng uban kay di mi magpasulod.
<laughs> Ih, nasuko sila.
Order man pod na sa kuan pod sa admin nga di na pasulod.
Admin.
Kay lisod pod nang magtabang-tabang bitaw unya pagkahuman pag magansi, so wala gyud mi laing kuan choice kung magansi mi.
Nga trabahan, trabahante rami.
So karon kay wa naman mi nagpasulod, munay motabang diri og paninda o di wa mi gansi. Perminti intak among sweldo. Mm.
Okay kayo.
Okay kay isa nga tanan. So, sa una magkonsumisyon mi kay perminti kulang among sweldo kay daghan kay mamaligya, mo apil-apil bisag dili tindera. Mm.
Una nga giutro na ang pamaagi. So, nara nila masuko sila. Pero nag-work man sad ang gibuhat nga wala bitaw gipasulod sa kantin. Oh, wa gyud mi nagansi, street na mi, wa mi gansi. Lahi ra gyud nang naay motabang kay ngano. Mag daghan kaayong kuan.
Imong salabat.
Nabugnaw.
Bugnaw na.
<laughs> Nabugnaw akong salabat. Uh, naningon ra nato ni siya. So, ang mga teacher ganahan sila mukaon og kapayas. Kay para pangpatunaw sa ato ang panglimpyo man sa ato ang tinae. Bituka nato ba? Mm.
Makatamang sa atong dili intestine eh.
Mm. <laughs> Dili intestine. Sa atong mga bituka. Sa mga constipated diha, o mukaon lang mo kapayas. Kay para malimpyo ang atong mga tiyan.
Dili ta makolon cancer.
Oh, ana oh, di ba oh. So ganun, ganito lang.
Ay, asa naman to si Ajon. Ila naka, naka, one bar ako kagahapon diri.
Hi ma'am, good morning. Naka
Um, cookies o pila tong, unsa na, unsa na sa kapir?
Ah.
Ah, pila to? Hi! <laughs> Sorry.
Kuan, fifty-five.
Ha?
fifty-five. Ay ko namri ko no.
fifty-five.
Oo, katong gapon.
Unsa pa inyong food? Wala pa, mga
Kana ra ma'am. Walay sudan guro kay na may maghap.
Ay, sorry, ang bina. <laughs> Tagay ko singko akong sukli.
Na may maghapdi.
fifty, ah, sixty man to.
Ay, jeez man dito.
Oo. Sorry, punot ko. Thank you. Bye-bye.
Te, ingon si ingon si ma'am ko nga kuan daw kuno naa ba daw kuno saging or
Okay ra ma'am, salamat ma'am.
Kamote.
kamote.
Wala.
Wala.
Kuan kanang humay na.
Walang huy. Put, puto balanghoy ra o puto nga rice. Human.
Kumay na lang, ma'am.
Ah. Ano na siya lumpia? Okay. Buat lumpia? Una pa. Okay.
Puto balanghoy o puto rice.
Puto balanghoy o puto rice. Tingnan. Sige lagi na sa.
Walay sito. Ngun ani ang manginabuhi, ang mga pobre manginabuhi, pero sige lang. At least ang ato ang panginabuhi, legit, dili illegal.
<laughs> No.
Dili pareha ng kuan ba?
Bahala.
Kanang powder nga illegal. Ingon ani nga powder bitaw nga illegal.
Oh, illegal.
Makata makatagumata sa gobyerno.
<laughs> Oh, kani among adire legit ni. Vitamins pa gyud kay prutas. Mm.
Te, puto balanghoy na lang daw, te.
Puto balanghoy na lang.
Oo.
Sige, sige.
Okay.
Nampo.
So, mana guys. So, sa isa ka buok kapayas, ang nagawa natin is one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. nine kabalot. So, puhunan natin ato is kuan lang. twenty-five. Oh, di ba? <laughs> twenty-five atong puhunan. O, di na kaginansya tag mga kuan, mga forty kapin. Ganyan lang.
Dahirang kapayas diri no kay green pero humo.
Mm.
Kana man gud pink.
Pero kagahapon kay lahi.
Oh, crunchy to.
Crunchy to kagahapon. Kani murag Bisaya man siguro ni eh. Ah, dili ko ni Bisaya.
Ano lagi ka sayo si Ma'am Castel?
So, ayan guys, human na ta sa ato ang pag-slice sa atong kapayas. So, nara siya oh. Mm. Mm. So, thank you for watching. Don't forget to like, share, and please uh, visit my YouTube channel, Anrymix Vlog. Bye!